Hello guys! Welcome pong muli sa ating channel at narito pong muli ang inyong AgriGabay para turuan kayo ng isang makabuluhang topic sa pagsasaka. At sa video po natin ngayon ay pag-uusapan naman natin ang isa sa mga common na problema sa ating palayan. At ito ay ang nitrogen deficiency. Sa video po natin ngayon ay tatalakayin natin ang mga sumusunod. Una, ipapaliwanag po natin kung ano ba yung trabaho ng nitrogen sa palay natin. Pangalawa, ano po ba yung itsura ng palay na kulang sa nitrogen? Dito po ay ibibigay ko sa inyo kung ano ba yung mga sintomas na pinapakita ng palay kapag kulang ito sa nitrogen. Pangatlo, ano naman po ang mangyayari kung sobra sa nitrogen yung ating palayan? At pang-apat po ay ano ba yung pwede nating maging basihan sa dami ng ilalagay natin at sa timing kung kailan po natin ito ilalagay. Simulan na po natin. Ano po ba ang ginagawa ng nitrogen sa ating palay? Una, ang nitrogen po ay tumutulong para sa mabilis na paglaki ng ating palay. Ito din po yung tumutulong para maparami yung suwi o ito yung tinatawag nating tillers. Tumutulong din po ito sa pagpapalapad ng dahon at pagpapadami ng uhay o panicle. Ang isang importanteng ginagawa din po ng nitrogen is ito po yung nagpapadami sa paglalaman ng butil ng ating palay. Kaya importante po na maibigay natin yung sapat na dami ng nitrogen sa ating palay para masigurado po natin na maglalaman hanggang sa batok yung ating palay. Paano naman po natin malalaman kung kulang ba sa nitrogen yung palayan natin? So, ang kakulangan po sa nitrogen ng palay ay isa sa pinakamadaling malaman sa lahat ng kakulangan ng mga sustansya. Ito po ang nagre-resulta sa pagkabansot ng palay natin. Ang kadalasan po na makikita natin dito is yung paninilaw ng buong halaman. So note po yun, paninilaw po ng buong halaman, hindi lamang sa dahon, sa mga old na dahon, kundi buong halaman po yung naninilaw dito sa kakulangan sa nitrogen. Ang paninilaw po ay nagsisimula sa pinakamatandang dahon. So yun po yung natural, pinakamatandang dahon papunta sa pinakabatang dahon. Pero yun nga po, ang sa nitrogen, buong dahon po talaga yung naninilaw dito. Ang isang sintomas din po nito is yung mahinang magsuwi yung palay. Kapag kulang sa nitrogen yan, konti po yung suwi niya, yung tinatawag natin na tillers niya. Dito din po kasi nakabase kung gaano karami yung ilalabas niyang bunga, kung gaano kadami yung tillers niya o yung suwi.
So narito po yung sample ng picture kung ano po ba yung example ng kulang sa nitrogen. So ganyan po yung makikita. Kung makikita nyo po yung buong dahon yung naninilaw sa kanya compared po sa ibang kakulangan sa sustansya. So ano naman po yung mangyayari kung sobra-sobra naman yung paglalagay natin ng nitrogen? So ang sobrang nitrogen po ay nagre-resulta sa paglambot ng katawan ng palay. So yun po yung isang nagiging consequence kapag sobra-sobrang paglalagay natin ng nitrogen. Ito po ay nagko-cause ng pagdapa, or yung lodging na tinatawag natin. Konting hangin lang nadadapa agad or na tumutumba agad yung palay natin kasi sobrang napapalambot po ng nitrogen yung katawan niya. So ayun. Then pangalawa po is lapitin ito sa insekto. Dahil nga po sobrang berde ng palay natin sa sobrang nitrogen, lapitin po ito sa insekto. Dagdag pa po dito, dahil malambot yung katawan ng palay natin is nagiging ideal siya na pagkain ng mga insekto. Kaya parang kumbaga nagiging sobrang attractive po ng palay natin sa mga insekto. At panghuli po, kapag sobra naman po yung nalagay natin na nitrogen, nagre-resulta po ito sa tinatawag natin na unfilled grain o yung hindi po naglalaman yung butil ng palay natin. So ayun po yung mga nagiging resulta kapag sobra po yung nitrogen na nilalagay natin sa ating palayan. So ano naman po yung pinakamagandang basihan sa paglalagay natin ng tamang dami ng nitrogen sa ating palayan? So ang pinakamainam po talaga at pinaka-recommended sa lahat is ipa-soil analysis po natin talaga yung ating sakahan. So ito po yung magiging basihan natin sa tamang dami talaga, exact na amount kung gaano karaming nitrogen yung ilalagay natin. Pero kung wala naman po tayong soil analysis, pwede rin po tayong gumamit ng tinatawag natin na leaf color chart. So yung leaf color chart po ay maaari nating mabili sa Philippine Rice Research Institute o PhilRice. So ito po yung isang tools na ginagamit po para ma-detect po natin yung kakulangan sa nitrogen base po sa kulay nung dahon ng ating palay. Kung wala naman pong leaf color chart ay maaari pong maglagay ng nitrogen o urea sa 7 hanggang 10 araw mula pagkalipat tanim. At sa 5 hanggang 9 na araw bago lumabas yung bunga ng palay. So yung 7 to 10 days po bago after ng pagkalipat tanim, ito po yung preparation niya kasi para magsuwi. So yan po yung kailangan niya. Then yung 5 to 9 days naman po bago yung lumabas yung bunga ng palay, ito naman po ay paghahanda sa paglalaman ng bunga niya. So yun po yung recommended na timing kung wala po yung leaf color chart.
So yun po mga ka-agri. Sana po ay may natutunan kayo sa short video natin. Ano? Kung may mga tanong po kayo ay i-comment nyo lamang po at sasagutin po natin. Maraming salamat mga ka-agri.